Good morning guys. Update ng uh, mga tanim pagkatapos ng isang linggo o mahigit isang linggong sunod-sunod na pag-ulan. <clears throat> Ito yung aking uh, grafted na bicolor. Ang rootstock niya ay Catawba. Ah, medyo hindi maganda. Yan, mukhang uh, tinamaan ng fungus. At ito rin. Ah, ito medyo okay to. Ito ay <clears throat> Everest. Ah, may isang dahon na parang nasunog. Dalawa, tanggalin natin. Tapos itong bicolor rin to. Ah, ito. Ayan, napunggos na rin yata ito. Pero banda rito lang sa taas. Tapos yung ibang dahon, yung katabi niya, ibang fruiting cane ay okay naman. Tapos meron ako ritong <clears throat> Catawba. Ito matibay ito sa ulan. Ah, meron dito, pero dahil naputol yung dahon kaya natuyot. Ah, ito yung ano nga ito? Shakhtar. Ah, mukhang ah, okay rin. Ito naman yung Jupiter. Mukhang ah, matibay si Jupiter sa ulan. Pero nagsisimula na rin, oh. Ayaw po kasi ng grapes sa uh, ano, yung palaging basa yung kanyang lupa. Kalaban ng grapes yung ulan. Mamaya tatanggalin ko to. O, tanggalin ko na ngayon para hindi na makahawa. Ano siya? Parang nasusunog dahil sa ulan. So yun lamang po.